Ipinamahagi ang kabuuang nine point six million pesos Sustainable Livelihood Program sa mga People's Organization sa probinsya ng Cotabato. Saksihan natin ang mga kaganapan sa report ni Agila Trooper Jeff Asan.
Naibahagi ang nine point six milyong halagang pangkabuhayan sa tatlumpu't dalawa na People's Organization sa Cotabato sa pamamagitan ng Department of Social Welfare and Development Rehiyon dose Sustainable Livelihood Program na pinangunahan ng Provincial Local Government Unit ng Cotabato nito lamang ika five ng Setyembre twenty twenty-three. Ang mga nasabing P Os ay galing sa komunidad na tinaguriang Geographically Isolated and Disadvantaged Areas, kung saan karamihan ay mga dating miyembro ng underground mass organizations ng communist terrorist groups. Sa pamamagitan ng isinagawang Community Support Program ng thirty-ninth Infantry Battalion at seventy-second Infantry Battalion ng Tinosican Brigade tenth Infantry Division, pati na rin ang nineteenth Infantry Battalion ng sixty-second Brigade sixth Infantry Division, ang mga nasabing organisasyon ay tuluyan ng nabago at kasalukuyang nakikibahagi sa pagpapanatili ng kaayusan sa kani-kanilang komunidad.
Ug kini makatabang sa amoang panginabuhian nga mouswag tungod kay ang amoang negosyo nga among pagatukuron is bugasan o grocery.
Ang nasabing programa ay naglalayong magbigay ng seed capital sa mga organisasyon upang makapagsimula ng kani-kanilang negosyo at matulungan silang mapaunlad ang kalidad ng kanilang pamumuhay nang sa gayon masolusyonan ang mga socio-economic issues na dati ginagamit ng mga teroristang grupo upang mahikayat ang ating mga kababayan na lumaban sa gobyerno. Sa kasalukuyan, ang naturang inisyatiba ay nagpapakita ng dedikasyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pamamagitan ng whole of nation approach na mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran sa mga komunidad. Jeff Asan para sa Agila News Network.